Kaya pala nagpupumilit kang umuwi dahil nagbuntis kang malandi ka. Singhal ng ina ni Marian at akmang susugod para sabunutan siya. Mabuti na lamang dahil naging maagap sa pag-awat ang mga kapatid niya. Inay, magpapaliwanag po ako, aniya. Pero hindi siya hinayaang makapagsalita ng ina. Kumawala ito sa pagkahawak ng iba pa niyang mga kapatid at mabilis itong lumapit sa kanya kasabay ng malakas na sampal. Wala kang kwenta! Disgrasyada! Malandi! Walang hiya! Gigil at namumula sa galit na singhal nito bago siya akma ulit na sasampalin. Mabuti na lamang at naging maagap si Rael na pigilan ang ina. Bitiwan mo ako at tuturuan ko ng leksyon ang babaeng yan, singhal ng inay niya. Hindi na niya nakayanan ang lahat ng ibinabatong salita ng ina, kaya naman mabilis niyang pinunasan ang mga luhang kumawala sa kanyang mga mata gamit ang isang kamay niya. Habang isang kamay naman ay nakayapos kay Baby Bella. Nanunumbat ang mga matang tumitig siya sa ina. Walang kwentang anak? Ngayon na may kasama akong sanggol ay ganyan na lang ang tingin niyo sa akin? Baliwala ng lahat ng sakripisyong ginawa ko para sa pamilyang ito. Lahat ng ibinigay kong pera sa inyo, kasama na ang pangsugal ay baliwala na lang lahat. Puno ng hinanakit na singhal ni Marian sa ina, bago panisikan ng tingin ang mga kalaro nito sa bingo. Nakayukong nagsialisan naman ang mga ito. Umasa siya na kahit paano ay masasabik itong makita siya, pero purong galit ang nababasa niya sa mga mata nito. Kung tratuhin siya nito'y parang hindi siya anak. Ang mahalaga lang ay ang perang inaabot niya rito. Ah, nanunumbat ka na ngayon. Isusumbat mo sa akin ang 6 na taon kumpara sa sakripisyo ko na mapalaki kayong magkakapatid. Naghihinakit na sambit ng ina niya. Agad namang lumambot ang puso niya para sa ina. Hindi po sa ganun, inay. Gusto ko lang maramdaman na nasasabik din kayo sa akin. Na mas importante ako kaysa sa perang ipinapadala ko at sa mga pasalubong na inaasam niyo. Paliwanag niya rito, subalit muling tumigas ang anyo ng ina. Lumayas ka rito! Mariing sambit nito. Inay, wag naman ninyong gawin yan kay ate. Ani Rael, pero sinamaan ito ng tingin ng kanilang ina. Inay, hayaan naman ninyo akong magpaliwanag. Muling pagsumamo ni Marian. Nakiusap ako sa iyo, Marian. Huwag ka munang mag-aasawa, pero nagpabuntis ka. Paano na ang mga kapatid mo? Paano na ang mga gastusin sa bahay? Paano na? Singhal nito. Muling nagrebelde ang kalooban ni Marian. Hindi na niya kayang pigilan ang sarili at sumambulat ang matagal na niyang kinikimkim.
Nay, anak mo rin mo ako. May sarili din akong buhay. Tinutulungan ko kayo sa abot na makakaya ko, pero sana wag naman inyong waldasin sa sugal ang perang pinapadala ko, sumbat niya. Napayuko ang mga kapatid niya habang ang ina naman ay pinagtulakan siya paalis. Dahil sa sama ng loob ay minabuti na lamang ni Marian na umalis para hindi na lumala pa ang away nilang mag-ina. Pagod man sa biyahe ay muli siyang naglakad sa kalye nang walang tiyak na patutunguhan. Walang gamit at kakarampot lang ang pera dahil halos lahat ng ipon niya ay nandoon sa mga gamit na iniwan niya sa tindera. Hindi na niya alam kung anong gagawin, lalo na't magagabi na, kaya napaiyak na lamang siya. Ate! Kahit 6 na taon na ang lumipas, ay hindi pa rin niya nakakalimutan ang tinig nito. Agad niyang pinunasan ang luha bago nilingon ang kapatid. Rael, pumasok ka na sa bahay at baka kagalitan ka ni inay. Aniya rito. Naaawang tinignan siya ng kapatid bago siya masuyong inakbayan. Namiss kita, ate, wika nito. Kahit paano ay naibsan ng konti ang pangungulila niya na nararamdaman sa pagyakap nito. Pagpasensyahan mo na si inay. Natalo lang yun sa bingo kaya mainit ang ulo. Pero pinagmamalaki ka nun sa mga kapitbahay natin, wika nito. Alam niyang nais lang ng kapatid na pagaanin ang loob niya. Ate, umuwi na tayo sa bahay, wika naman ni Lay na sumunod pala sa kanila. Malungkot siyang ngumiti at niyakap ang kapatid. Hindi na muna habang galit pang inay sa akin. Baka lumala lang ang away namin eh, tugon niya rito. May pera ka ba riyan? Tanong ni Lay, kaya agad itong binatukan ni Rael. Hindi mo ba nakikita ang itsura ni ate? Para siyang pulubi tapos hihingi ka na pa ng pera? Nailang na sumbat nito kaya natawa siya sa sinabi ng kapatid. Ganoon na ba siya ka-stress at mukha siyang pulubi sa paningin nito? May pera kasi akong naitabi ate, wika ni Lay at iniabot sa kanya ang 5 pirasong perang papel. May kaunting pera pa naman ako kaya itago mo na yan. Baon mo yan sa school eh, naluluhang wika niya. Nasa ganoon silang tagpo nang may humintong tricycle sa tabi nila. Nilingon ito ni Marian para sana sabihing hindi sila sasakay, pero nagulat siya nang makilala ang driver nito. Marian? Bulalas ng binatang bumaba mula sa tricycle. Elmer? Aniya habang tila namamalikmatang nakatitig sa mukha ng dating kasintahan. Matapos ang kaunting kamustahan ay sumakay si Marian sa tricycle. Nagpaalam siya sa mga kapatid bago nagpahatid kay Elmer sa bayan. Nagtanong rin siya sa binata kung may alam itong paupahan. Doon niya nabanggit na pinalayas siya ng ina at ngayon ay walang matutuluyan.
Bakit ka pa maghahanap? Pwede ka namang makituloy sa amin. Anito, habang nakatingin sa kalsada. Nakakahiya naman, tugon ng dalaga. Huwag ka nang mahiya. Si Ellen lang naman ang naroon. Doon muna ako sa kumpare ko kung naiilang ka na kasama ko sa isang bubong. Wika nito. Tumanggi siya sa lalaki pero naging mapilit ito. Anito pa ay naaawa ito sa sanggol na dala niya. Dahil doon ay hindi na siya nagmatigas pa. Pagdating sa bahay nila Elmer ay sumalubong ang isang magandang dalaga. Malawak ang pagkangiti nito hanggang sa tuluyan niya itong makilala. Ate Marian! Tili nito bago siya mabilis na niyakap. Kung hindi lang kay Baby Bella ay baka napahigpit pa ang yakap nito. Ellen? Dalagang-dalaga ka na! Namamanghang wika niya dahil nang huli niya itong makita ay napakabata pa nito. Madaldal pa rin si Ellen at napakarami nitong tanong. Kahit naiilang siya nakasama si Elmer, ay naiibsan naman ito dahil sa kadaldalan ni Ellen. Hanggang sa maitanong ng dalaga ang tungkol sa kung ano ang nangyari sa kanya at kung anak ba niya ang sanggol na dala niya. Sinaway ni Elmer ang kapatid pero nagdesisyon siyang ipagtapat sa mga ito ang totoo. Sinabi niya sa mga ito ang napagdaanan simula ng pagtuntong niya sa terminal, ang pag-iwan sa kanya ng sanggol at ang pagkawala ng mga bagahe niya. Napakunot noo naman si Elmer at napatuwid mula sa pagkakaupo. Teka, nasa Pasay din ako kanina. Sinita pa ako ng traffic enforcer kasi bawal daw ang tricycle doon kaya paalis na ako nang pinara pa ako ng isang alley. May dala siyang maleta na pula at berde at isang malaking backpack na itim. Tandang-tanda ko iyon kasi tinulungan ko pa siyang buhatin ang mga dala niya. Wika ni Elmer na ikinalaki naman ng mata ni Marian. Yun nga ang dala ko, Elmer. Naalala mo ba kung saan mo siya inihatid? Tanong ng dalaga kahit nagtataka siya kung paano nagawi sa Pasay ang lalaki e napakalayo nito sa kanila. Pero hindi na niya inusisa pa ito dahil mas importante sa kanya na mabawi ang mga gamit. Kinabukasan ay maaga silang gumayak ni Elmer para puntahan ang adres ng tinderang pinag-iwanan niya ng mga gamit. Pansamantala niyang iniwan si Baby Bella kay Ellen para hindi ito may stress sa biyahe nila. Pagkalipas ng halos 4 na oras ay sa squatters area sila huminto ni Elmer. Iyon din kasi ang pinagtataka ng binata kahapon dahil mukhang mamahalin ang mga maleta ng alley pero sa squatters ito nagpahatid. Pinasok nila ang tagpi-tagping bahay dahil ayaw lumabas ng babae. Tinakot lang nila ito na isusuplong sa pulis kaya napilitan itong lumabas. Nagmakaawa ito at sinabing natukso lang siya kunin ang mga gamit ni Marian. Sobrang hirap to kasi ng buhay at walang pang Noche Buena ang mga anak nito. Iyon nga lang ay nakonsensya din ang babae at balak na isauli rin ang mga gamit. Naunahan lang nila ito.
Nang tignan nila ang laman ay kumpleto naman ito. Naawa rin si Marian sa babae kaya nag-iwan na lang siya ng kaunting tulong para may pagsasaluhan ng mga ito sa Noche Buena. Hindi na rin sila nagtagal at umuwi na rin kaagad. Elmer, salamat sa tulong mo ha. Nakaabala pa tuloy ako sa iyo. Ani ni Marian nang nasa tapat na sila ng bahay nila Elmer. Kahit kailan ay hindi ka naging abala sa akin, Marian. Madamdaming wika naman ng binata. Sa puntong iyon ay may pag-asang umusbong sa puso ng dalaga. Alam niyang mahal pa siya ni Elmer at nabanggit naman ni Ellen na hindi pa niya ito nagkakanobya simula nang umalis siya papuntang Korea. Kaya umaasa siyang may pagtingin pa rin ng binata sa kanya. Ate Marian! Sigaw mula sa loob ng bahay. Napangiti siya ng lingunin ng mga ito. Naroon ang nakababatang kapatid niya at kumpleto ang mga ito. Sina Lay, Rael, Osep, Tintin at Mara. Patakbo siyang nilapitan ng mga kapatid at mahigpit siyang hiniyakap habang nakamasid naman sina Rael at Lay habang nakangiti. Pinilit siya ng mga kapatid na umuwi para sama-sama sila sa Noche Buena. Ayaw sana niya dahil takot pa siyang harapin ang ina pero naging mapilit ang mga ito. Tutulungan daw siyang magpaliwanag para malaman na rin ng inay nila ang buong katotohanan. Sumama siya pauwi sa mga ito. Kasama niya sina Ellen, Elmer at Baby Bella. Naglakas loob siyang harapin ang ina lalo na't Pasko. Dapat na nilang maayos ano man ang sigalot sa pagitan nilang dalawa. Hindi nagkaroon ng pagkakataon si Marian na kausapin ang ina dahil nagkulong ito sa kwarto. Pinaliwanagan na ng mga kapatid niya na hindi niya anak si Baby Bella at nanakawan siya ng mga bagahe pero matigas pa rin ang kanyang ina. Malapit na ang alas 12 ng gabi nang makarinig siya ng pagtawag mula sa gate. Binuksan ito ni Osep at natulala sa bumungad sa kanya. Nang makita ni Marian ang reaksyon ng kapatid ay agad niya itong nilapitan para silipin kung sinong dumating. Maski siya ay natulala nang makita ito. Matanda na ang anyo nito pero kilalang kilala nila ang kanilang ama. Nabilanggo ito dahil sa pagbebenta ng droga noon at hindi nila inakalang makakalaya na ito. Mga anak, kamusta na kayo? Garalgal na tinig ng wika nito. Unang nakabawi sa pagkabigla si Rael at yumakap sa ama. Sumunod naman si Marian, naluha ang yumakap dito. Patawad anak, naipasa ko sa iyong obligasyon ko bilang isang magulang. Luha ang sambit nito, nakababakasan ng pagsisisi. Agad nilang pinatuloy ang ama. Ipinakilala nila ito sa bunsong si Mara dahil baby pa ito nang makulong ang kanilang ama. Sa gitna ng kanilang kasiyahan ay muli silang nakarinig ng pagtawag mula sa labas ng gate. Nang pagbuksan ito ni Marian, ay bumungad sa kanya ang pamilyar na mukha ng isang babae. Sa wakas, nahanap din kita, bulalas ng mangiyak-iyak na babae. Pinatuloy niya ito nang makitang tila pagod na pagod ito.
Ipinagtanong kita sa terminal. Abuti na lang dahil nag-iwan ka pala ng address mo doon kung sakaling ipagtanong kita. Patawarin mo ako. Bulalas ng babae bago humalgulgol ng iyak. Ito ang babaeng nag-iwan sa kanya kay Baby Bella. Ipinaliwanag nito na hindi na nito kayang buhayin ang bata, kaya naisipan niya itong ipamigay. Kaysa maghirap sa piling niya ay mas nanaisin niya na lang na mawalay sa anak. Pero hindi ko pala kaya. Mahal na mahal ko ang anak ko. Hindi na baling maghirap akong kumayod buong buhay ko basta kasama ko lang siya. Wika nito habang panay ang pagpunas ng mga luha. Naluluha din si Marian dahil sa maikling panahon ay napamahal na siya kay Baby Bella. Ayaw man niyang pakawalan ng bata pero narito naman ang tunay nitong ina. Kung gusto mo ay pwede naman naming alagaan ang anak mo habang wala ka pang trabaho. Kahit habang nakabakasyon lang si Marian. Wika ni Elmer na nakita ang kalungkutan sa mga mata ng dalaga. Nagliwanag naman ang mukha ng babae. Pumayag ito dahil nakita naman itong naalagaan ng maayos ang kanyang anak. Nakarinig naman sila ng paghikbi mula sa kwarto ng kanilang ina. Nang lingunin nila ito, ay nakita nilang nakasilip doon si Rosalie, ang kanilang nanay. Nilapitan ito ng tatay nila at mahigpit na niyakap. Matapos iyon ay lumapit sa kanya ang ina at umiiyak na humingi ng tawad. Patawarin mo ako anak kung ipinasa ko sa iyo lahat ng obligasyon ko sa mga kapatid mo. Sinisi kita sa kamalasang dumating sa buhay namin. Dahil simula nang dumating ka ay lalo kaming naghirap. Nawala ng trabaho ang itay ninyo na nauwi pa sa iligal na gawain. Patuloy itong nagkwento hanggang sa isinawalat na rin nito ang lihim sa kanyang pagkatao. Katulad ni Baby Bella ay iniwan din siya ng tunay na ina at napulot lamang siya ni Rosalie na kinagisnan niyang ina. Ipinilit ng inay niya na ampunin siya kahit tutol ang kanyang ama. Minahal siya nito at itinuring na tunay na anak. Subalit nagbago iyon dahil sa kamalasang dumating sa buhay nila. Nang magkatrabaho siya sa Korea ay doon lang siya muling nakasilbi sa ina. Doon lang siya muling tinawag na anak. Inisip kong ang 6 na taon mong pagsuporta sa amin ay kabayaran na ng pagkupkup ko sa iyo. Pero maling-mali ako anak, patawarin mo ako. Kung hindi pa dumating si Baby Bella ay hindi pa ako namulat sa mali kong pananaw sa iyo. Luha ang sambit ng inay na akma pang luluhod pero maagap niya itong pinigilan. Inay, ako ang patawarin mo. Patawad kung nagawa kitang sumbatan. Ngayon, alam ko na ang tunay kong pagkatao ay mas lalo kitang minahal. Asahan mong hindi ko kayo pababayaan. Babalik ako sa Korea, Nay. Pangako. Aniya bago niyakap ng mahigpit ang ina. Hindi anak. Panahon na para hanapin mo ang buhay mo. Pinaglayo ko man kayo ni Elmer, pero ngayon ay nakikita ko na siya talaga ang nakabubuti para sa'yo. Hindi na ako hahadlang anak, ani ni Rosalie. Nangako naman ang kanyang ama na ngayon, malaya na ito, ay gagawin nito ang lahat para makabawi sa pamilya.
Nang matapos ang bakasyon ni Marian ay muli itong bumalik sa Korea para tapusin ang kontrata niya doon. Makalipas ng isang taon ay umuwi siya sa Pilipinas at hindi na muling bumalik sa ibang bansa. Nagpakasal sila ni Elmer at nang magkaanak ay pinangalanan nila itong Baby Bella.